Welcome to my channel.
Chaidee ofw in Dubai.
Hi mga lalabs! Welcome back to my channel. It's me again, Chaidee ofw ng Dubai. For today's video is magluto tayo ng shrimp masala mga lalabs. Ayan. Gumawa na tayo ng yung masala niya. Yung nilagay ko sa masala is sibuyas, bawang, luya, at saka yung chili. Nilagyan ko rin siya ng kamatis mga lalabs. Ayan. Hintayin natin medyo maluto na yung kamatis para sa ating masala. Pag okay na yon, ilalagay na natin yung ating shrimp. Ayan, nandyan po yung shrimp natin. Tinanggalan natin siya ng balat. Ayan. See you later mga lalabs. Yan, okay na po ang ating masala. Lalagyan na po natin yung shrimp.
Finished product. Finished product jud. Ito na po yung luto natin na shrimp masala. Ang sarap nito in fairness mga lalabs. Spicy siya. Hindi naman masyado spicy, katamtamang spicy lang po. Yung nilalagay ko dyan. Ayan. Pero ang sarap. Ayan, kainan na.